Hi guys! Matagal-tagal nga po ako hindi nakapag-upload ng longer videos dahil nga po naging busy ako nito nakaraang barangay election. Worth it naman guys. Parehong nanalo yung father ko po at saka yung kuya ko and yung kanya pong team. Majority po sila po yung nanalo. So okay na ako guys, yung pagod ko, naitulog ko na, napahinga ko na. Yung nga lang, medyo paus-paus pa rin ako kakasigaw.
Oh no!
Dito naman kami magko-concentrate ng mister ko sa pagbebenta ng Christmas ham. Na-share ko na rin to guys sa mga previous vlog ko na ako po ay matagal lang nagbebenta po ng ham yearly. So meron po akong dumating na delivery. Nag-iimbak na po kami guys. Meron na kaming on hand dito. Alam naman natin na ang ham habang papalapit ang Kapaskuhan, ito po ay nagtataas. So ito guys, ang pinapakita ko po ngayon is yung Purefoods Hamon de Bola. Kakalapag lang yan guys, frozen na frozen pa. Medyo masakit sa kamay kasi nga po frozen, so hindi ko siya mahawakan ng maayos. Habang chinecheck ko nga guys yung mga ham na ibinaba ngayon ng aking supplier, ang mister ko naman guys ay naglalagay na sa freezer namin. Meron din kaming fiesta ham, yung free slice. Yung po guys yung unang ibinaba, kaya nasa ilalim na po siya ng freezer, natatakpan na. Sa mga customers naman guys, meron na po akong mga suki, companies, L G Us, N G O, mga resellers na yearly sa akin po kumukuha. Nagbebenta rin ako guys ng queso de bola. Ibang brand din guys ng ham, hindi lang po Purefoods yung hawak ko. Aside sa hamon, queso de bola, meron din po akong grocery package. Guys, yung mga Noche Buena pack na inilalagay po sa basket or eco bag. Meron siyang pang salad, spaghetti pack. So guys, napuno na namin yung isang freezer. Itong nakikita nyo guys, pangalawang freezer na ito pinupuno namin. Ang total quantities na ibinaba sa akin today is nasa seven hundred fifty kilos. Nagtitinda rin ako guys ng fruits bago naman mag New Year. Kaya sa mga kapwa ko mamis, mag-isip-isip na po kayo na po pwede nyong ibenta, pagkakitaan, diskarte ngayong Kapaskuhan. Ang dami kong naiisip na po pwede pang ibenta. So isi-share ko na lang sa inyo guys.